Hello eighteen, Sarah Geronimo, hindi nagpapigil, nagpost na siya sa kanyang Instagram account kasama ang S B nineteen at nagpasalamat siya sa pag-invite ng S B nineteen na makakulab sila sa isang uh, A P A C or Asia Pacific Predator League twenty twenty-four. Nakasama na ng S B nineteen si Sarah G sa isang collaboration na Ace Your World, handog ng Ace Brand. Ito naman ang pangalawa, ang kanilang collaboration sa Asia Pacific Predator League kamakailan lamang. At uh, tuwang-tuwa at masaya si Sarah G dahil uh, nakakanta niya, nakaduwit niya ang boy band sa isang stage. Nagpapasalamat si Sarah G sa pag-invite sa kanya na makaduwit ang S B nineteen sa isang stage. At uh, syempre masaya ang mga eighteens dahil isang pinakasikat na popstar sa buong Pilipinas ay nakasama na ng ating boys S B nineteen. Looking forward ang mga fans at mga eighteens na makagawa ng kanta officially ang uh, S B nineteen at si Sarah G at ma-release ito sa YouTube at magkaroon ng music video at tiyak maging hit ito at tatangkilikin ng mga fans sa buong mundo.